Para ano, pruweba mo? Hindi nagago mo kami, aw. Amo ni siya, oh. Amo ni dako, no, sa may picture. Nga gapon, eh. Ay, video-video pa gini nga, ano. Pati lagi. Oh?
Kung ano to nga tuig, ano nga bulan ikaw nga nag-live, nga nagagamit?
Hindi ko to nag-live, by the way, sir, hindi ko to nag-live.
Pero ikaw to, sino nag-live sa to? Kilala mo?
Sir, ano. So, amo ni isugid ko dyan, sakto kay Ako ato sa sir hinimuan na video.
Oo. Oo.
So, ato nga cellphone kay Dindin.
Okay.
Ano to sa nang Realme.
Oo.
So, gin-video ko lang tiya, sir, akon kaugalingon.
Oo.
Kay tungod, ang akon expect, akon tiya private na nga cellphone.
Oo.
So, wala ko expect na kuhaon ato nga cellphone ni Dindin. So, nagamba ko nga, Din, kung kuhaon mo cellphone, pwede nga may pang-erison ko da.
Okay.
Kasi kung may ara ko daya exclusive.
Pero ikaw to yung nagagamit gid man.
Sang cellphone, sir.
Pero ang nagaruro ka gid eh, gin-video mo pagruro mo.
Oo, sir, gin-video ko ya, sir. Kay wala ko ya expect nga magbulgar sa amo na ya, sir. Mo kay tan-awon ko.
Pero wala ka man tuyo nga i-post to.
Wala gid ya, sir. Hindi pa man to siguro, sir, na lain gid ulo nga himuon ko to, sir.
Okay.
Sa sino.
Oo.
Then, ato nga cellphone, sir, ginkuha to ni Dindin, pag-away namon.
Sino nga Dindin?
Ang sa
Dindin.
Ang sa Dampan nga bala, sir.
Ah? Ah? Uy, uy.
Ang dati na bala, sir, nga live-in nga awol nga pulis.
Oo.
Time nga makipagbulag na ko bala sa iya, sir. Kay tungod daw hindi na gid maayo ako ang gakaagyan sa iya. May agyan nga may tutukan niya ako ka pusil. Then, nagamba ko nga singko din kung pwede ibahatag ko ng cellphone mo, hindi ko na interesado.
Ay, iya gito cellphone?
Oo, gin-swap to sa iya, sir. Realme ato. Hambal ko kung hindi ko sini interesado din. Singko kung pwede, i-reason ko lang ng mga exclusive dapat lang nga makita ninyo.
Kasi nag-post ato, haw?
Akong duda, abi, sir, do sa kababayi nga nakipag-ano kay Dindin nga na, before ya to guro gin-post, nagrespeto man sa kay Dindin.
Oo.
Amo lang yun, sir, hindi ko maano, mabaton nga. Ang expect ko, sir, kay ara ko sa iya, because safe ko. So, sa bilog ko nga kabuhi, amo lang ginhilot sa ako, nakilala ko sa. Bisan amo lang ko niya, sir, hindi makikita akong dalan sadto, yes, sir. Kay nga, wala ko ya, sir, gabaligya mo.
Dugay ka
Ginako ko, gagamit ko ya, gagamit ko ya. Pero wala ko ya record nga gabaligya alis sa una. Kaya ako isip, hindi ko ya, sir, kaya ko pa ya, sir, mangita pamaagi sa mayo nga kwarta. Para lang ito sa lola ko sa bata ko.
So, anong rason nga gin-video mo tong paggamit mo?
Ako man to tabi, sir, para tan-awon ko lang bala kung ano gid ang reaction gid bala. Pero wala ko ya, sir.
Reaction ni
Kung ano gid bala ilang ginaano nga oo, itsura ko, kung magsuyop ko bala, kung inang ilong sa iban nga gakuging-kuging.
Itsura mo, Okay.
Pero akong plan, sir, i-delete ko to. Pero the time tabi, sir, naka-video ko, ginkuha man dayon Dindin ang cellphone.
Mga sang san-o mo to gin-video?
Ano, September, sir. September. September.
Sini nga tuig lang? Last year lang ba 2024?
Last year. Yes, sir.
Oo.
Oh.
Oo. So, aware ka nga nag-viral ini?
Bal-an ko na, sir. Bal-an ko na pa, kaya tatlo na nila yung post.
Ah, katatlo na eh. Kay daw sini lang semana, may gin-post naman liwat.
O gani, sir, paguba gid na tabi.
So, daan na to gali nga video.
Daan na gid tanan-tanan niya, sir.
Kay subong wala ka na sang last nga video.
Wala man, wala na, sir.
San-o ka last nga nagamit?
Sa ligad, last month pa ya, sir.
Last month ka pa nagamit?
Oo, kay ano na ako subong sa akon, wala ako na lang ang saligan nila, sir, mo. Kaya amo to, sir, ang
Diin ka kakuha sang stock mo?
Sang atong time sa video ko, sir.
Di, ako subong last mo nga gamit, diin ka nagkuha stock mo?
Wala man ko, baga baka, sir, kay way kay magbakal kung may magkadto di, sir, eh.
Ah, diri ka mo, oo. Diri ka mo guro.
Hindi lang, hindi man di sa balay, pero sang amo tong time nga do wala akong lula, nagplastar ko di. Kay Oo.
Diri ka sa balay niyo?
Do kalain man nga diri gid permi. May bata ko ya, sir, mo. Hindi ba ko pwede nga 32.
Pila na ka edad mo, Paul? Pila na edad sa bata mo?
Ina to sa sir.
Ah, asa lang man bata mo?
7, hindi, 5 na sila.
Alin man sila ka bata, ano? Amo to agot?
Hindi, may ara pa ida agot, lalaki.
Sige. Okay.
Tapos may bata pa ko, sir, nga college, hanggang gayon naka-eskwela sa Iloilo sa doctors.
Oo. Sige po.
Magatag-gatag man ako na, sir. Pero, sir, dapat Wala ko na, sir, dapat may gamba nga malagyo ko tungod ng viral video ko.
Sige po.
Ako na, sir, hindi kayo malagyo, sir. Hindi ko guilty, amo.
Sige.
Ay, isa pa, sir, bago ba gid sa ako, na nag-amba ko nga, kinahanglan ko nila, na pigado man lang ko. Kaya to nga video, sir, three times ato nila himuon.
Sige.
Tapos damo ko death threat nga gakabasa sa cellphone ko. Ako, sir, wala ko gapapito kay nga ambal ko, Diyos niya bahala, bahala niya ang Ginoo kung sino yung sakto. Pero kung amo lang gid sa isa ka times nila nga i-post, dapat wala to nila ginulit. Ina, sir, three times na nila ginpasulit-sulit. Ginhimo nila content. Basta nga naka-chat ko pa na ang admin sang amo na nga app nga ginhambalan niya pa na akon pakaisa nga hangag ka, hulat, hindi ka kahulat, hindi ka kahulat, iriso na, gachismis ng admin. Tapos naghambal pa na akon pakaisa nga dapat maghimo kamo content inyo lang, hindi kay sa iban. O ginhimo nila content, tapos
So, wala ka man abi nanumdom nga gin-video mo to, nga lain
Ako dabi, sir, kung sa imo man dabi, sir, kay syempre partner ko si Dindin, hindi gid mag-expect sa niya, sir, kay syempre partner ko sa sir, gapati ko nga hindi ako maipahamak mo. Kay abi ko safe gid ko sa
Pwede si Dindin subong?
Ila pa bala, sir, ginrehab.
Oh, okay.
Ginrehab
Pero din, ano pagpati mo?
Pagpati ko, sir, daw ari lang gid ya guro ya, sir, mo. Ari, kay gahulat pa di tanan niya nga mga tawo.
Si Dindin, ikaw ba amo ning gaduso di?
Oh, yes, amo na sa sir.
Oo.
Amo na sa gaduso.
Oo. Subong sige pa.
Wala lang ko idea kung sige pa, sir, kay wala na kami na commitment, wala na kami na contact.
Okay. So, di siya katener di? Estansya man?
Kay wala na, sir, ang manukan niya, guba na. Ginuba na to.
Ano siya, pulis ni sa una?
Pulis na siya nga naging AWOL.
Okay. Taga diin gid na siya?
By the way, sir, sa Iloilo, nang sa mo doon nakapangasawa sa taga Iloilo. Pero iya family daw ari lang, di bala sa may Liling Bakery.
Taga-Estancia gid na siya, Tumandok.
Oo, taga-Estancia.
Dugay kamo ni Denden?
1 year and 1 month lang kami.
May kamo bata?
Sir. Wala. Ay, ginahulugan ko na, sir, itong pagsakit dya bala sa akon. Nga daw gintutukan niya ako sa pusel, then tapos daw 3 days guro, nagkaano ko, nag-bleeding.
Sige.
Pero sir, wala gid ko, sir. Bisan